Siguro oh, uh, kaya pag sit ka ka, di mag di, di, mag feedback yung ano, <laughs> di mag feedback yung yung voice. Dahil kaya tag question answer kay eh, na na niron ang kaning kuan. Ah, um, ni. Eh. So, mangita lang tag full so, naman na akong kuan. Full eh. so, naman na. A, arita magsubod sa uh, ano. Aning uh, JSA, kwa na, JSG girls, mga guwapa kayo ta. <laughs> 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 umiiyak ka, Roslyn. Roslyn, parang umiiyak ka yata. <laughs> Guys, <laughs> yung mga mata niyo talaga lumiliit. Grabe, parang yung kayo mga in-check. <laughs> parang nakayupin in China. Okay, go saan ba yun dito na? Dito sa ano ha? Sino yung bow na dito sa sa atang? Okay, ready na. Uh, bakit parin rin itong ano? So may, may ano dito, may hirun dito din. Uh, na yung nada uh, si Popo. Paniyara mo lang din di, ay. Kita mo tawag itong mga Di ba ni Di ba ni? Like 10, ni? 10 GSA ba ni? Ang saan ang

No. Oh, no. it. That's cool. That's cool. thing. That's that thing. That's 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 thing. thing. niloto ko. May Filipino dessert na niloto ako. Ano yung Filipino dessert na niloto? Go. Go, Ate <laughs> Go go go, guys! Tim Dreamers na naman yung papasok ngayon ay nako. Next, ilang grated kasaba ang ginamit ko. Ilang grated kasaba ang ginamit ko na buong mold ako sa. Ay, Muslim! Ay, siya, Ay, ganon ganon Suwawan lagi nasa guys, lagi nalang mara kay suaw. Kama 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 Tatlo. kama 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 next. Saan nga wa? Ano yung brand ng grated kasaba ko? Anong brand ng grated kasaba ko? Next. Ah, Okay, Roslyn. Roslyn? Ah, Roslyn. Roslyn. Ang yung grape? No, wrong. Next. Ang yung grape ba yun? Lungay, lungay na, Ah, anong anong brand ng kasaba? Wala gani mo na nag-answer na ng Sangad Rose. Oo. Ate Pritchin? ko. No? <laughs> ha, Rosa Mora? <Moratius? laughs> Ay, ka? Um... one? <laughs> oh, sorry. Two? Bulakan? Bulakan? no Zero by. Atero, Atero. Zero 5. Salamat acid. May fans yatiggen mo mo. Okay, pindan. Pindan. Okay, that that is Bulacan. Bulacan ang brand guys. Okay, next. Ano yung tatlong No sa video ko sa YouTube. Ano yung may tatlong no ako doon? Ano yung tatlong no ang sinulat ko doon sa sa YouTube ko? No what? ng lumno lumno circus oh mama bata raslin lumno naka enterprise four neck ansa pa to dalhin mo na na uso si roly wow. uh, si, si roslen na may so uh, <clears throat> nyo pa guys neto eh okay. no <laughs> No, reply. No reply. No. text. One. Next. No. call. No. text. No. text. No. No. Tatlo. No. Tatlo. tatlo. No. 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 Pause, no. Thanks, and no. No. Okay. No. call. No. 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 No check, ano, time no and no time okay. I'm not. The time okay okay. Sino ang nahulog sa higaan ko? At the kitchen. Kitchen. Ding. Sino? Ay, nahulog sa higaan. Yes, yeah, si Sihanet. Okay. That is Kim sin Gemma. Sino ang binilhan ni ili ng ni-ilit ang laruan? Momota. Sino ang unang nila. Yung kapatid niya, kuya ay bunso. kapatid niya. Kapatid niya. Okay. answer, dahi. Tama na to. <laughs> Oh, atay mamata Oh, si si Roslyn, tapos uh, may dalawa sa Team Jema, yeah, may isa sa Team Del. Okay, go. Bang. So, pag makapasok ang Team Del, magtahi si Team Jema of si Team Del. Kaya Team Del, go go go. Pag makapasok ka ng dalawa, may dalawang question pa, okay? May dalawa. question pa. focus, focus. Okay dito. Ano ang pangalan ng yung nilalakara namin ni Jim Rose papuntang trabaho. May may pangalan na na naka ano doon. Anong pangalan doon? Jim, dali agan sir te Jim, dali. Hoy, uh -huh. <laughs> uh -huh. Dexter. Okay. No. Dexter. the Hello, Dito ba No. Okay. Hello Jim Shilo. No. Okay. Ah, Dugal. Ah. Rosa Mora. बेस्ट मेड वी इंटर लगी नहीं लगी वाला वाला ये तो ये तो आह ट्रिसेंट हा ट्रिसेंट मास्टर काइल नो ओके आए आए देख मिट्टी सिंटर ना मिट्टी सिंटर मिट्टी सिंटर आए आए यूसी आए यूसी मो मिट्टी आलू एक देख मिट्टी

Lapilit ko. Maging. May may gusto ako may ginawa akong reels na mag gusto ako maging isang ano. Go. Seren. Pati ba pindi at ano? me. Okay.

question, guys. Okay, nag-edit to. Okay. Next. Are you ready? Go. Yung, yung camera mo lang, da, uh, yung ano kasi yung paglagay mo sa kamay mo hindi makita kagad ka tul yung uh, tulad kay ano tulad kay uh, Roslina e, talaga mo camera ba makita yung buong ano niya makita mo parang ganun kay para paglagay mo sa kamay mo makita <laughs> mo o oh, kasi hindi ko makita yung paglagay ng kamay mo kasi nasa baba ma ma sa, so i don't na, let kaya yung ano Pero mo, mo. i mo nang pataas yung ano mo yung yeah! yung camera ihangad o ganun ko an. Yan uh, na Para para makita ko yung kamay mo pag ano na, na naka, nakalagas naka. Kasi pag lagay ng kamay mo, nandun, na, na, nasa labas ng ano, nasa labas ng na, hindi ko makita. Okay, ready, go. No ano yung sinuot ni para hindi madumi kapag kumakain? Anong tawag doon? Go. O, <laughs> okay. okay. Big bib. Okay. Big bib. Wearing bib. Anong kanta ang tinugtog ko nung nagsaya kami ni Honey ng Sweet Dance? May may title yung kanta. Okay, Gibson. Perfect. Yep. That is perfect. Next. Ed Sheeran. Yes. Okay, next. Didi. Saan nakapatong ang paako nung sumayaw ako bilang country girl? Saan nakapatong yung paako? Mamata. Okay, Roslyn. Saan? <coughs> no. Ate again, Jen. Hi, sir, Din. No. Mamata lang. So? Sa upuan. O, oh, saan? Up Table. Oh, Sa upuan. 1, 2, 3, 4, 5. five. Ito okay. sa kung kaya siya. Dito ko pinatong sa inupuan tuh guys. Sa okay. yes. okay. yes. okay. Ano? Ng hamingi ako kay Hani ng wipes. Ano yung dalawang litra na binigas niya na huli? May binigkas diyan na, na dawang, dalawang liters. Mamata. Ano yung binigkas niya Mama ta? F-O. F-O. Friend, oh, <laughs> <then> you're <get> over. <laughs> uh, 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 ano, alam mo yun? Ano ng F-O gang? F-O. Oh, anong, anong meaning ng F-O? F-O. Ano yung meaning ng F-O? F-O job lang kasi hindi talaga nila gano'n. So, ano friends over. Friends of Friends guys. Pag magalit siya, fuck oh. So, we just had it. And if oh fuck <laughs> O, okay. oh, ito. mag kayo. Sinagot niyo na ito. Babalikan ko. Sino kumanta ng perfect? Go! Ah! No. Ay, okay. Ito. na, Ito. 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 你打我！ Non. Go, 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 Rosledo. Don't give up. Go, go, go. Okay. Ilang bata na ang natanggal at hindi na pwede sa once upon a kid's time. Go. Ilang bata na natanggal doon. Okay, Gritzel. Tatlo? No. Lalo, mo. Ay, iwan ko kung... Dito, dito sa ano, dito sa... Sa madali, Ano yung pinaka-main attraction nung pumunta kami doon sa Toronto? Go! Ano, na pilit man. Uh, Roslyn. Kasi si Roslyn, yan ang yung gibutang dahan niya. Wala, yun. Okay, ligwan ka. Sino si Lena? Lawanan ni Ong ito. Power up. <laughs> okay, Gritsin. Gritsin. Ha? Oh Ang lagyod. Power okay. of Toronto. Ha? Gritsin, ano sagot? Chinatown? Nakakaha. Naon sa man. Ang lagyod. <laughs> Nigara po? <laughs> Nigara po? Na, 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 ang ano niya, yung ano niya, yung loading, loading. Sin, yung, tower ano of Toronto. Anong sagot mo, Roslyn? Pupa. <laughs> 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 uh, ano lag, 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 napaka, lag. Napaka-lag. Okay, okay. Roslyn. Anong sagot mo? Last time, Gretchen? Toronto City? Not Toronto City. May <laughs>

Okay. Ano yung dalawang flag na nakalagay doon sa boat? May dalawang flag. Second tower po. Okay, doon. wala na. na. nakalagay doon. Ano yung dalawang flag na nakalagay doon sa sa boat? Canada flag. Canada flag. Canada flag. Wala mo kayo naon. Di ba ka po? Di ba ka Okay. <no>. Ah, <laughs> okay. uh, Canada flag at ano? Wala na. Wala ko. Wala. Canada and Mexico? No. Roslyn. Canada, Canada, Canada and USA. Canada and USA. Canada and USA. Canada and USA. Canada US. na. Down na. Hmm, saan ka, ano, huhugot. Huhugot ka sa pira or huhugot ka sa bayong. <laughs> so, yan na yan. 啊。<Okay. S 2> okay.

Two, pira. Ten. Pira daw ma, Nine. Mata. 1 2, 1 2 guys. Pira na tau, okay. pira. pira na. Okay. Magpira tayo. Magpira tayo. Okay. Team Gemma, Magpira tayo. Hindi ko pa naman na, nasilip kung nasaan yung ano. <laughs> nasilip na. na, na yung jackpot dito kasi natulog ako napindi ka na Uh, um, sige, eh, sige lang ka. Uh, saan yung tatlong ano mo, numbers mo ah, na pipiliin natin? Laruin muna natin yung bayong. Pira, pira yung bayong nyo. Four. Four. Natin natin number, five, number Five. Five. Four, five three. Okay. So, one and two. One and two, ligwak. Okay. Now, pili na special ba yung mo? Special ba mo? Number four. four. Now, tanggal, tanggal, mm -hmm. panggal. 4 ah. <laughs> Ha? So, yung pinili mo? Asa? Asa? Jubi, mo na Oh, ayun, sali, ay. Sorry, ay. Uh, yung iwanan natin yung four. Titingnan natin kung nakuha ba ni Mo yung jackpot dito sa ano. Sa, okay. sa Pera okay. na okay. so, Sure na daw. Pera na daw. Ingunok sa team, Jema. O, sige. So, yun na yung oh, Ang one ang two. So, ito. One, two, two. Oh, o, So, ang laman ng bayong na number 2 is only 50. Good choice, Gretchen! Only 50. So, next. Yung 1. Yung bayong number 1, yung laman is 150. Good job! Good job. So, dito tayo. Tingnan natin kung anong laman ng ano ng bayo ng bayong mo. Wala sumayo si Jimmy. Bakit? <laughs> <joke -touch. laughs> <laughs> uh -oh. Okay.